Dito po tayo sa pwesto ni Madam Mayan. Alamin po natin yung mga asking price ng kanyang upo, sophia, kamote, talbos ng sili, sampalok. Ayan po si Madam Mayan. Good morning, Ate Mayan.
Oh, yes.
Ngayon lang ulit kita ma-update. Ayan.
Oo nga po.
Lagi kang wala.
Medyo mainit, hindi po muna ako.
Ah, mainit, oh. Kaya yung anak mo na lang ngayon, si Dalaga na lang, ano.
Opo, may makeup siya ngayon kasi kamote po, Super Taiwan Sea.
Ate Mayan, anong ano to? Anong makeup? Makeup, anong kamote to? Super Taiwan Sea. Magkano ngayon asking price nito?
Ah, 33 po. Wala pa tumatawad.
33 sa malaki itong medium.
Yung medium po, 20.
20. Ang dami mong talbos ng sili, gaganda. Oh. Magkano yung talbos?
Ah, 40 po kako.
Kababa ngayon ang talbos, ano?
Imelda?
Oh, mababa yung talbos ng sili natin.
Eri na, tsaka ito talbos.
Tingnan natin itong sampalok.
Eri talbos, oh, 30 lang.
Ate Mayan, itong sampalok mo, magkano?
Sampalok po, 27 na lang.
27. Itong ano natin, Sophia.
Sophia po, 25 tawad.
Ang daming Sophia. Oh. Itong mahabang kalabasa natin.
Ate, oh, bago lang.
May Sophia siya.
Bibigay ko na.
Meron siyang mahaba na ano.
Hello? Ah, ay po.
Ate Mayan, ito mahaba mong ano, kalabasa.
Yan po, 18.
18. Ano yung balag mo? Upo na.
Upo po.
Upo. Magkano yung upo natin balag?
Ah, 12 lang po tawad.
12. Yan. Tawad po, 12. Maraming salamat, Ate Mayan. Ayan po si Madam Mayan. Ang kanyang mga asking price. Wala ka nang darating na ibang gulay.
Ala, ay meron po talong.
Talong, anong talong na yon?
Mucho, hindi ko lang alam kung magkano lakaran ngayon.
Ah, ngayon, nasa 40, 45 eh.
Magkano doon? 40, 45.
Oo. Okay, salamat.
Opo.
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat ng ating mga kapalengke, sa ating mga kagulay, sa mga kaibigang masisipag nating farmers, and of course sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños, proud to be Cabanatueño. Welcome back po ulit sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Ngayon po ay April 5, araw po ng Biyernes. Isang napakainit na araw na naman ang gagawin natin pagtatanong ng mga asking price o yung mga turing ng mga sakadora sa kanilang mga kalakal na gulay na dumadating po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po akong tanungin natin ang mga kasama natin sa Kadora sa Kadoro sa kanilang mga asking price. Tandaan niyo po, asking price o yung turing lang ang ating itatanong sa mga kasama natin sa Kadora.
Kaya kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe. Sana po habang nanonood tayo, i-subscribe na po natin ang ating YouTube channel para naka-update po tayo sa araw-araw na pabago-bagong presyo ng gulay dito sa ating baksakan. Ang gulay po, araw-araw po, yung presyo niya nagbabago. At ina-update po natin, wholesale po yung dito by bundle. Kaya tara let's, habang nanonood po tayo, subscribe niyo na po ang ating channel at samahan niyo po akong mag-update. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Dito kay Kuya Imo, may nakita tayo mga kalamansi. Oh. Kuya Imo, good morning. Magkano na yung kalamansi natin good? 757, napakamura. Oh. Mura yung kalamansi ngayon. Oh. Ayaw nang umakyat. Kawawa naman yung mga nagtatanim ng kalamansi. Ano itong mais na to? Magkano yung puti? 25. Wala tayong dilaw. Yan. Ito, puti naman. 25. Salamat, Kuya Imo. Tanong natin kay Rosa ngayon magkano yung kamatis. Magaganda rin kamatis niya. Kaya lang napakamura yata ng kamatis. Rosa, magkano itong kamatis natin ngayon? Oh, 15. Ang lalaki oh. Ang lalaki, 15. 15 per kilo. Ay, sorry. May talong pa. Anong talong to? Magkano si Mucho? 350, 35 per kilo, 350 per bundle. Yung bakla natin, 40. Yan. Sa kanya din yata itong mga okra. Rosa, ito nga, siling Taiwan mo, magkano? 70, mababa na rin. Eh, yung panigang, 40. Itong okra mo, magkano ngayon, no? Ah, 85. Itong mestiza ang palaya. Oh, mestiza ang palaya, 85. Okra, 85. Yan. Salamat, Madam Osang. Ito pala may miracle pa, 30 per kilo, 300 per bundle, miracle. Oh.
Oh, yung sigang, anim.
Ito kay Dorio, may mga patolang palikpik at talong. Dory, magkano yung ano natin na yung patolang palikpik?
7.
Magkano yung patola mong palikpik? 30. Eh, yung ano natin, talong, ano bang talong yun? Anong talong to?
Mucho!
Magkano si Mucho? 30. Ito magaganda yung ano niya, no? Yung bonito natin ang palaya. Eric, magkano yun?
Yes po, bonito. Ayan, 45 po hinihingi natin.
45 per kilo, 450 per bundle, ano?
Yes po.
Eh, ang ganitong ano, talong.
Talong 25 po.
250 per bundle, 25.
Opo, 250 na po per bundle niya.
Ay, yung ano natin, yun, yung miracle.
Ah, Miracle 22 po hinihingi natin ngayon.
22 ang hinihingi.
Tatlo.
Isang bilog na talong, isang bilog.
Tapos meron din siyang talong.
Bali, tatlo lang.
Anong talong ni Eric?
45 lang kayo boy. Eh, propelica po.
Magkano yung propelica?
Maliliit, 20-20 po.
20-20, yan. 20-20. Salamat, Boss Eric. Ami, magkano ngayon sili natin? Kagaganda, lalaki. Kaya lang, nagmura yata, eh, no? O, 50 ang asking. Eh, ang palay mo, segunda lang ba yan?
Hindi, good daw yan eh.
Good yan. Anong ang palaya pa yan?
Ano, yung mistisa.
Mistisa, maliliit mistisa ngayon, no?
Kaya lang, maliliit na.
O, magkano yung ganyan?
Ganyan, eh, alam pa nga, eh, 60 asking ko, ayaw pa.
60 asking. Eh, yung talbos natin ng kamote, ng sili ngayon.
40.
40, napakababa rin. Wala tayo ang palaya maganda ngayon, ano?
Wala eh.
Maliliit.
Maliliit.
O yan, so nagtatanong na ampalaya kahapon. Wala masyadong ampalaya eh. Maliliit. Ano, pipinong bakla, 47 per kilo, 470 per bundle. Ito may Galaxy dito. Magkano itong Galaxy natin?
62 rin.
60 ang turing. Wala talaga tayong magandang, mapipintog na ampalaya, no? O yan, wala daw. Pero yung mga ganun, mahal yun, yung mga nasa 85 eh, no? 90. O yan. Dito sa Pogi kong Tokayo. Ayan, gaganda ng kamatis ni Tokayo. Tokayo, magkano yan natin, kamatis ngayon?
70 nang hinihingi ko to kaya.
Ha?
17.
17, napakamura pa rin, no? Pero magaganda. Saan ba ganitong kamatis mo?
Gabaldon to kaya.
Gabaldon. Wala ka na ibang gulay?
Upo.
Ano itong upo mo? Balag? Gapang.
Gapang.
Magkano yung gapang?
7.
Shit. Napakamura na. Kaya mura talaga yung mga gulay ngayon. Salamat, Tokayo. Eh, si Tokayo may shoutout. Ano yung Tokayo shoutout natin?
Shout out daw kay Kuya Puling na Santos sa Ligaya.
Ayan. Kuya Pauling Santos ng Ligaya, Santa Rosa ba yun? Ah, Gabaldon.
Gabaldon.
Ah, shout out sa iyo. Binabati ka ng ating ano.
Ito yung mga kamatis nyo, kamo.
Ah, ito pala yung mga kamatis mo. Boss Puling, ah. Kagaganda ng iyong kamatis. Yan.
10 na lang dyan sa maliliit.
Binibenta ngayon ito kayo. Kahirapan pa.
Ganun lang.
Mura kasi yung kamatis ngayon eh.
Hindi na ako nagtutuloy siya, 17 malaki.
Yan. Si Boss John John naman, pinaligiran ng papaya. Boss John John, puro papaya yung tinda natin ah. Magkano ngayon papaya? Magkano asking price ng papaya? 12. Okay, salamat, John John. Dito kay Consi Ato, meron siyang mais na dilaw. Oh. Consi Ato, magkano yung mais na dilaw natin ngayon asking price? 150. Mura, no?
Ah, mura po.
Eh, yung okra natin ngayon, magkano isang bundle?
70.
70. Yan. Salamat, Konsi. Oh, dito ulit tayo sa kamote ni Marlene. Magkano isang palok ngayon? Ah? Ah, bumaba, no? 23. Eh, yung ano natin, Taiwan si malaki.
Pero babiyahe yan. Taiwan Sea po, 35.
Yung medium, 250. Yung maliit.
Maliit, 170.
Yan. Wala kang ano ngayon, ube.
Ube, meron po kanina.
Magkano?
300 big.
300. Oh, okay.
Medium 250.
Okay. Dito sa ano, kabila, tingnan natin yung sigarilyas niya pati Sultan kung magkano. Magkano itong sigarilyas natin ng asking price? Mahal ito ngayon eh. Oh, 100. Bumaba pa nga kahapon 110 eh. Ngayon 100 ano. Itong ano natin, itong Sultan.
Binili ko lang yan, binili ko lang.
Ah, binili mo lang ba? Okay. Salamat. Eric, eh, Isko. Isko, magkano yung Taiwan natin ngayon?
Let's go, 75 asking, wala pang tupa.
75. Baksak. Yung sigarilyas mo?
Gariles po, 90, 80.
90, 80. Anong ano to? Ano ang palaya?
Malaya, mestiza.
Mistisa? Magkano to?
70.
70. Wala tayong magandang ano, no? Ano yung Bulacan White?
Welcome to my club.
Yung
Wala ka naman, ay ba niya?
Welcome to my channel.
magkano yung Bulacan White?
70 pa.
70 po. Ito yung ano, alias Totoy Pogi na ano. Yan, umarap ka dito.
Shout out! Gago ako, kamo.
Yan, binata pa raw to.
Ayun o.
Yan. Sabi niya, wala ba ang binata, wala pang asawa. Yan. Salamat, Boss Isko.
Okay.
Okay. Marami tayo ngayon, mga upo ito. Kaya Ate Bunso, upo din. May hagod naman siya. Alamin natin yung hagod. Magkano yung presyo ng hagod. Ate Bunso, yung hagod mo, magkano ngayon isang ano, big case?
Tawag sa akin ng hagod.
10, isang gano'n, ano? 10 yata ang laman. Isang tali, 10 din ang laman. Ano itong upo mo? Balag?
Ayan, bigay ako ng sais.
Ano ito, balag? Gapang. Napakarami nating upo ngayon. Ano? Sa isang ano, gapang. Salamat, Ate Bunso.
Dito rin kay Ate Mirna, wala rin masyadong ampalaya. Talagang wala magandang ampalaya ngayon. Pero meron siyang pipinong puti, ang dami.
Eh, yung good mo.
Yung pabilang ko. Boss, magkano yung pipinong puti natin asking? 25. Yan. Ang dami. Ah, dito kaya, ano yung magkano sinibuyas natin ngayon?
1,000 po, 100 isang kilo.
1,000.
Tapos medium 50, sampalok 30, 28.
Yung kompletong kompleto si Madam Kabilis pa. Salamat, Madam Ani. Bumaba yung sinibuyas. Dati 1,001 eh. Ngayon 1,000 na lang. Dito tayo sa masipag kong kaibigan kay Madam Agnes. Kanina nasa, ano ito, nasa San Isidro. Ngayon, andito naman sa Baksakan. Good morning, Madam Agnes. Madam Agnes, magkano yung sibuyas nating local na puti?
380.
380. Wala kaya tang pula? Ayun, meron. Magkano yung pula?
470.
470 yung pula, 380 yung puti. Eh sa super white mong bawang?
780.
780. Bali, ano ito na, 6.5 ba ito? Kilo? Eh, yung kanso natin?
700.
700, yan. Eh, yung munggo nating labo, magkano ngayon?
17.
O, 1.7, bali 25 kilos yun. Sa akin tab,
16.
1.6, mas mahal talaga yung labo. 1.6 yung kintab, 1.7 yung labo. Maraming salamat, masipag natin, Dera. Yeah. Yayaman to, malapit na. Tayo sa pwesto nila, Boss Gladys, wala. Good morning, sir. Sir, magkano ngayon repolyo natin?
Repolyo, 250.
250 per bundle. Kagaganda. Medyo bumaba yata, no?
Oo, medyo bumaba.
250. Eh, yung sayote?
250.
250 rin?
Yeah.
Oh, yung carrots?
700.
700. Sa patatas natin malaki?
800.
800. Sa cauliflower?
70.
70 per kilo, 700 per bundle. Eh, yung ano natin, broccoli?
70 rin po.
70 per kilo, 700 per bundle. Eh, sa pechay bagyo?
250.
250. Eh, yung green ice natin, magkano per kilo?
90.
90 per kilo. Sa celery per kilo?
100.
100. Sa leeks?
100 din po.
100 per kilo. Sa beans natin?
70.
Yan na, 70 per kilo ang leeks. Eh, yung lettuce natin bilog, wala ba tayo? Ayan, magkano yung bilog?
100.
100. Eh, yung romaine?
100 din po.
Mga lettuce yan. Itong green ice, 100 din.
Ito na, tambay niya yung
Ah, 90. Mas mura to. Eh, yung lemon natin,
Lemon, 100.
100. Itong berde natin ganito.
180.
180. Sa Cicero.
150.
150. Kumain ka na ba, boss?
Hindi pa.
Ito, matibay din katawan mo itong batang ito. Ano? Ba, ilan taon ka na ba?
9 years old. Ay,
Bata pa ito, nasa 19, ganun.
23.
Ah, bata pa. Malayo pa mga ano nito, ano? Malayo pa yung tataking buhay nito. O, sige, boss. Ere, kagaganda ng kamatis ni Boss Edward. Oh. Meron din siyang pipinong kinis. Boss Edward, magkano pipinong po ano kinis?
Kinis, 40.
Ah, 40. Ay, yung kamatis natin ngayon, magkano mo?
Ah, eh, 20.
20, yan. Kay Boss Edward yan. Ito kay Ma'am Cha. Anong natin yung pipinong bakla niyo? Good morning, Ma'am Cha. Ma'am Cha, magkano yung pipinong bakla mo ngayon?
40 po.
40. Sa ano natin, palikpik na patola.
Balik 30 po.
30, yan. Dumaan na ako sa likod ni Madam Cha.
Oh, akin yun. Akin yung lima. Eh, 170.
Eh, kay Boss Ading, oh. Tanong natin yung ano yung Sophia. Boss Ading, magkano si Sophia mo? Ang dami, oh.
30.
30. Sa ano natin?
Bell po, 25, 30.
25, 30. Sa Taiwan mo ngayon? Marami din siyang Taiwan, oh. Taiwan.
Tayo po, 70.
70. Ito, yung kalamansi mo.
Ay, semi lang po yan, semi.
Semi, magkano semi?
Bilang ko lang sandali.
Magkano semi natin?
Semi, 350.
Ah, 350 lagi nga ibig sabihin. Salamat, napakasipag na ano.
Thank you po.
Kay Ma'am Jaga. Oh. Ito kay Ma'am Jaga, may ampalaya. Oh. Medyo maganda yung ampalaya. Ma'am Jaga, magkano yung ampalaya natin ngayon?
Ay po, ay ganito po, ayan, 60, 55.
60, 65. Puro ganyan lang ano. Oh, walang maganda talaga ano. Oh, yan. 60, 65. Kay Ma'am Jaga po yan. Ito yung idol ko. Boss Idol. Boss Bunny, magkano yung maganda nating loya ngayon?
Santaan yung malalaki.
Tandaan na lang. Para kang artista, no?
70, 75, 75 to.
Ayan. Basta yung magandang magandang malaki, 100.
Sandaan, 75.
Susunod, 75.
Ito, 85 yung isa.
Oh, 85. Depende sa laki, sa ganda na.
Depende sa size.
Ito, may ganito ang palaya, magkano yan?
80, 75.
Ayun na, mistisa.
50.
Ayan. Bihira mistisa, ano? Ano yung pipinong berde?
Ay, dalawa na
Bakla. Magkano yung bakla natin?
35 to 30.
35. Eh, yung ganito natin, ano, haba.
25.
25, yan.
Ayun yung original na bumbilya. Kabila.
Ayan, oh. Sophia, no?
Sophia.
Okay. Eh, yung ano natin, yung Suprema natin. Suprema ba?
Yung big 23.
23. Tumaas yun, eh, no? Oh.
Yung Daisy 20.
Wala ka bang shooting ngayon, mamaya? Wala.
Ayun. Dito may ube kamote. Eh, magkano yung kamote natin ube ngayon? 250. At Igo, magkano yung ano natin ngayon? Galyang. 45. Eh, boss, ano ba ang ano to? Mais? Magkano yung puti? Ito, lumabas na sa TV to dati. Yan, 25. Kaya kung namumukha nyo to, lumabas na sa TV to. Saan ba yan? Sa Black Rider? Ayun, yung ina-update natin alugbati. Oh. Magkano ngayon alugbati natin?
Magkano ka mahagod?
35 o 35. Magkano, Nori, yung ano mo, papaya?
Eh, may 15, may 12.
Yung pinupunasan pa, napakasipag ng sakadora nito.
Eh, pangit daw yung ano, kaya eto, gagandahan ko ngayon.
Oh, malagkit ano? Kailangan tanggalin mo yung lagkit na. Oh.
Gagandahan ko ngayon supot.
Okay, good. Very good.
Eh, ala naman po akong ginagawa, kaya pagandahin ko yan.
Oh. Oh, sige, habang nagpapahinga ka, punasan mo ano. Doon kay ano, walang labanos dito meron. 200 ang isang bundle. Dito kay Boss Junjun, may pechay at mustasa. Kaya lang wala si Boss Junjun. Dumadating pala yung pechay ni ano, Boss Junjun.
Po, hello po.
Ate Bioli, good morning. Magkano yung pechay ni Jun?
Good morning po. Eh, ito po, nagbuhay ng ano tayo.
Bye-bye, nanay! Magkano yung asking ng pechay?
Po, 28 po, 25 po.
25. Eh, yung ano, yung mustasa?
Po, 30.
30, yan. Salamat.
Okay po.
Pag papayang dilaw naman pinag-uusapan, dito lang po yan kay Bunso, yung papayang dilaw. Siya lang po meron. Ano? 200 po per bundle, 20 per kilo. Boss Louie, magkano na ngayon ano natin? Galyang.
Galyang po, 40.
40 saan galing yan? Tarlac?
Di po, Isabela.
Isabela. Eh, yung kamote natin dito ng Taiwan, si malalaki, oh. Gaganda.
33 po.
33. Eh, ito ang kalabasa mo ano,
Yan po, 20.
mukha nagtinda na, 20.
20.
Mukha nagtinda ka na rin ng ano, <laughs> kalabasa.
Opo, tumawag po yung mga ahente ko eh.
Ayan, oh, yan.
Kaya po, nagbababa na ako.
Naninibago ako, may kalabasa siya eh.
Nagkakalabasa po talaga ako eh.
Dati ba talagang kalabasa ang ano mo?
Opo, tsaka kamatis.
Ah, ganun.
Pagka po tag-araw, ay tag-ulan.
Sumingit lang to, ano?
Opo.
Oh. Eh, mas maganda yata itong gabi, ano?
Opo, araw-araw nakakaubos.
<laughs> Okay, sige, salamat, Boss Louie. Ayan po mga kapalengke, mga kagulay, mga ka-farmers, mga kapwa kabanatueños, ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabaksak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow my FB page channel, Palengke ng Sangitan. Ganon din po, bisitahin niyo po ang ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Ang ginagawa ko pong pag-update ay ang pagtatanong lang po ng asking price. Ina-update ko muna po, nauna po ang pag-update ko sa aking YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, bago po sa FB page channel. Kasi nahirapan ako mag-update sa FB page, kaya inuuna ko yung YouTube. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all po.